Kaninang umaga nga pala mga mare, iniluto ko ang mga bulaklak ng bougainvillea na tanim namin dito sa harapan ng aming bahay. Habang nag-iisip kasi ako ng aming uulamin ngayon tanghalian ay nakita ko nga ito sa Facebook. Sabi ko nga ay tamang-tama dahil napakaraming bulaklak nitong mga tanim namin bougainvillea. Marami nga ring bulaklak itong mga tanim ng aking mother-in-law kaya naman nagpaalam na nga rin ako na kukuha ako. Agad na nga akong kumuha ng lalagyan dito sa kusina ng aking mother-in-law at nagsimula na nga rin akong mamitas. Alam nyo ba mga mare na matagal ko na talagang gustong magluto nito kaso nga lang eh ngayon nga lang ako nagkaroon ng lakas ng loob. Bago ko nga gawin ang isang bagay ay nagsisearch muna ako sa Google at nalaman ko nga na ito ay edible or pwedeng kainin. Sa ibang bansa nga daw ay ginagawa nilang tea ang mga wildflowers dahil mahilig nga silang mag-experiment. Nalaman ko nga rin na marami pala itong health benefits katulad na lamang ng mabisa daw itong pampalakas ng ating resistensya. Pinaniniwalaan din na ito ay anti-cancer, antimicrobial at anti-inflammatory at mabisa nga rin daw ito na gamot sa ubo. Pero syempre isang paalala lamang na hindi lahat ng halaman ay may magandang dulot sa ating kalusugan. Mas mainam pa rin na magtanong sa mga eksperto kung ito ba ay ligtas na makain or mainom. Pagkatapos ko nga pumitas ng mga bulaklak ng bougainvillea ay dumiretso na nga agad ako sa tindahan para bumili nga ng mga sangkap ng aking lulutuin. Bumili nga lang ako ng bawang, sibuyas, itlog, harina, paminta at ng magic. Ginayat ko nga lang ang bawang at sibuyas at pagkatapos ay hinimay-himay ko na nga itong bulaklak. Sa paghihimay ko nga nitong bougainvillea ay tinatanggal ko lamang yung nasa pinakagitnang bulaklak niya. Dahil ang edible part lang daw dito ay yung bracts or yung nasa gilid na may iba't ibang kulay. Kailangan mo nga lang ng mahabang pasensya sa paghihimay nito dahil para ka ring naghihimay ng malunggay. First time ko nga lang makakakain nito mga mare at medyo kinakabakabahan pa nga ako at baka ako ay mamatay. Char. <laughs> Ito na nga lahat ang aking nahimay at hindi ko na nga isinama itong isang kumpol ng bulaklak dahil bang liliit nga lang ng bracts nito. Hinugasan ko na nga rin ito ng tubig para mawala ang mga alikabok or mga libag na nakakapit dito. Medyo kumaunti nga itong tingnan nung ito ay nahugasan pero okay lang naman dahil unang subok ko pa lang naman ito. Nilagay ko na nga rin ang lahat ng sangkap na itlog, harina, paminta, bawang at saka ang sibuyas. Nilagyan ko nga rin ito ng kaunting magic para naman magkaroon ng kaunting lasa. Diyos ko mga mare, sa tingin ko pa nga lang ay mukhang masasarapan talaga kami dito. At dahil medyo kulang pa nga ang alat nito ay dinagdagan ko na nga ito ng kaunting patis. Nagpainit na nga ako ng mantika dyan at isa-isa ko na nga inilagay itong ating mixture. Kung tatanungin nyo nga ako kung anong amoy ba nito habang iniluluto ay talaga namang napakabango tapos ay napakaganda pa ng kulay. Hindi nyo nga aakalain na ito pala ay isang bougainvillea mga mare. Sa hirap nga ng buhay ngayon ay pwedeng-pwede na talaga itong ulamin. Naku, mukhang palagi nga kami magkakatampuhan nitong aking mother-in-law dito sa aking natutunan na ulam. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.